Nakatakdang sampahan ng reklamong alarm and scandal ang motoristang nag-viral matapos maglabas at magkasa ng baril at sapukin ang siklistang nakaalitan nito. Kinilala ang driver ng kotse bilang si Wilfredo Gonzales na napag-alamang dating pulis. Ayon sa Quezon City Police District o Q C P D, ang viral video ang gagamiting ebidensya sa kaso. Nang tanungin kung bakit ngayon lamang nagsampa ng kaso laban kay Gonzales, ayon sa pulisya, nag-viral ang video noon lamang daw August twenty-seven, kahit na noong eight pa ng Agosto nangyari ang insidente. Samantala ay tinanggi rin ng mga otoridad ang mga alegasyong tumulong sila sa pagkakaayos umano ni Gonzales at ng siklista. Matatandaang sa press briefing na ginanap noong linggo, sinabi ni Gonzales na nagkaayos na raw sila ng siklista sa police station. Pero ayon sa complainant na si Attorney Raymond Fortun, dinala raw ang siklista sa police station at doon sapilitang pinapirma sa isang kasunduan na nagsasabing sila ay nagkaayos na at pinaamin nitong siya ang may kasalanan. Dagdag pa ng abogado, sinabi raw ng siklista na nasa loob na kasi ng bike lane ang kotse. Pinagbabayad pa nga raw umano ito ng limang daang piso para sa naging damage sa sasakyan ni Gonzales. Samantala, pinapaimbestigahan na ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang naging aksyon ng Q C P D sa insidenteng ito. Ayon din kay Belmonte, kinukonsidera niyang mapanganib si Gonzales, kaya naman sana raw ay magsalita ang siklista para mapanagot anya ang dating pulis. Siniguro rin naman ng alkalde na mabibigyan ng legal assistance ang siklista at mabibigyan din ng proteksyon nito at ang kanyang pamilya. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.
Samantala, kapapasok lamang pong balita kaugnay niyan, sinampahan na nga ng Quezon City Police District ng kaso sa Q C Prosecutor's Office ang driver at dating pulis na si Wilfredo Gonzales.